Mga pre, alam niyo ba na sa basketball, hindi lang puro height, hindi lang puro lakas, at hindi rin puro bilis ang sukatan ng greatness? Kasi minsan, ang tunay na nagdadala sa laro ay yung puso. At kung may isang player sa PBA na embodiment ng puso at hustle, walang iba kundi si Mr. Do-It-All ng Barangay Ginebra, Scottie Thompson. Pero teka, paano nga ba nagsimula ang journey ni Scottie? Paano siya mula sa pagiging simpleng probinsyano sa Davao, umabot sa pagiging MVP ng buong liga at mukha ng Never Say Die spirit? Yan ang aalamin natin ngayon. Kaya make sure na manatili kayo hanggang dulo dahil siguradong madadala kayo sa kwento ng buhay at karera ni Scottie Thompson. Lumaki si Scottie sa Digos, Davao del Sur. Simple lang ang buhay, hindi glamoroso, walang spotlight, tulad ng maraming batang Pinoy na nangangapagsabayan sa mga big man sa rebound. Hindi siya pinakamalaki pero lagi siyang nasa tamang pwesto. Pero ikaw yung player na hindi kayang mawala sa court. At dahil sa hustle at consistency niya, naging MVP siya sa NCAA at mga kabarangay, hindi at mga fans. Kaya nung dumating ang 2015 PBA draft, kahit hindi siya inaasahan ng iba, Ginebra took a chance on him as the fifth overall pick. At doon na nagsimula ang bagong yugto ng kanyang kwento. Mula sa simpleng probinsyano, ngayon isa ng Barangay Ginebra rookie na may malaking misyon. At dumating na nga yung pagkakataon na magpapatunay siya. Year 2016, Governor's Cup Finals, laban sa Meralco Bolts, do or die moments. Sobrang dikit ng laban. Ito yung series na nagbalik sa trono ang Ginebra matapos ang mahabang championship drought. At syempre, isa sa mga nag-shine, si Scottie Thompson. Hindi lang sa rebounds, hindi lang sa depensa, kundi pati sa clutch plays. Mga kabarangay, ito yung series kung saan mas nakilala si Scottie. Yung mga tipong wala sa playbook, pero bigla nilang lilitaw siya sa tamang pwesto. Yung mga rebounds na hindi mo aakalain na makukuha niya laban sa mga mas matatangkad na players. Yung mga pasang nakakagulat pero eksakto sa kamay ng kakampi. At mula noon, nagsimulang sumigaw ang barangay ng isang pangalang Scottie! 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 At kung tatanungin nyo ang mga Ginebra fans, ito rin yung panahon na feel nila na, oo, ito na ang bagong haligi ng NSD spirit. Kasi sa bawat possession, ramdam mong binibigay niya lahat. Hindi para sa sarili niya, kundi para sa koponan at para sa buong barangay. Ang Rise to Superstardom ni Scottie Thompson.
Nakilala bilang heart and hustle ng team. Mga kabarangay, pagkatapos ng 2016 championship, hindi na bumitaw si Scottie Thompson sa identity niya. At dito na siya tuluyang nakilala bilang heart and hustle ng Barangay Ginebra. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nun? Una, rebounding ability niya. Isipin niyo, guard lang siya pero consistent siyang nakakakuha ng 8 to 10 rebounds per game. May mga laban pa nga na umaabot siya ng double digit rebounds. Minsan lagpas 15 kahit mas malalaki at mas matatangkad ang kalaban. Para bang may built-in magnet siya sa bola. Palaging nasa tamang pwesto. Dahil dito, nakatulong siya sa Ginebra hindi lang sa depensa, kundi sa extra possession na kadalasan nagiging clutch points. At meron din siya mga multiple championships with Ginebra. Tulad ng 2016 Governor's Cup, the Breakthrough. Finals versus Meralco Bolts, 4-2 ang kartada. Rookie year pa lang si Scottie pero nag-a-average na siya ng halos 8 rebounds per game bilang guard. Iconic moment, Justin Brownlee's buzzer beater sa Game 6. Pero hindi mabubuo yun kung hindi dahil sa hustle plays ni Scottie. Dito nagsimula ang pangalan niyang isigaw ng barangay. Scottie! Scottie! 2017 Governor's Cup back-to-back. Finals versus Meralco ulit, 4-3 ang kartada. Mas intense kasi 7 game series. At dito lalo pang pinakita ni Scottie yung clutch rebounding at defense. Average niya 11 rebounds per game sa finals bilang guard. May isang game na naitala niya ang 17 rebounds. Record-breaking para sa isang backcourt player sa PBA Finals. Resulta, Scottie won Finals MVP, isang napakalaking achievement sa kanyang early career. 2018 Commissioner's Cup beating San Miguel. Finals versus San Miguel Beermen, 4-2 ang kartada. Kalaban nila sina June Mar Fajardo, Arwind Santos at Renaldo Balkman. Literal na frontcourt giants. Pero guess what? Si Scottie pa rin ang nanguna sa rebounding department. Multiple offensive rebounds sa fourth quarter ng Game 5 na nagbigay ng momentum sa Ginebra. Second championship niya in just 3 seasons. MVP and legacy building ni Scottie Thompson. Mga kabarangay, kung may isang bansag na talagang bumagay kay Scottie Thompson, ito yun. The living never say die spirit. Pero bakit nga ba? Una, dahil sa hustle at effort. Kahit maliit siya kumpara sa mga kalaban, never siyang sumusuko, yung tipong nasa ilalim ng basket ang mga higante. Pero bigla mong makikita si Scottie na aakyat para agawin yung rebound. Para siyang si Robert Jaworski noong panahon. Laging may puso, laging lumalaban.
Pangalawa, yung resiliency. Kahit ilang beses na siyang nadapa, literal na bumabagsak sa sahig or tamaan ng mas malalaking players, babangon at babangon pa rin siya. May mga laro na mukhang tapos na, pero biglang gagawa ng crucial play, steal, rebounds, assist o kaya clutch basket para buhayin ang Ginebra. Ito yung embodiment ng NSD. Hindi natatapos ang laban hanggat may oras pa sa shot clock. Paano siya naging fan favorite? Dahil humble, hardworking at team first. Ang Gilas Pilipinas at ang impluwensya niya sa mga bata. Mga kabarangay, hindi lang sa PBA kinilala si Scottie Thompson. Nakapagsuot din siya ng jersey ng ating bansa bilang bahagi ng Gilas Pilipinas. Noong kinuha si Scottie para maglaro sa national team, isa lang ang dahilan: kailangan ng Gilas ng isang player na may hustle, depensa at puso. At totoo nga, sa international stage, kahit mas malalaki ang kalaban, hindi siya natitinag. Ginawa pa rin niya ang trademark niya: rebounds, hustle, plays, assists, lahat ng bagay na hindi laging nakikita sa stat sheet. Pero ramdam ng mga kakampi, kahit minsan limited ang minuto niya, alam ng coaches at teammates na once na nasa loob siya, may mababago sa energy ng team. At ito ang mas malaki niyang ambag, influence sa mga batang basketball players. Maraming kabataan ngayon ang tinitignan si Scottie bilang inspirasyon. Bakit? Kasi hindi siya 6'5", hindi siya super scorer, at hindi rin siya flashy. Pero pinakita niya na kahit hindi ka pinakamalaki o pinakamabilis, pwede ka pa rin maging MVP sa pamamagitan ng sipag, hustle at puso. Maraming batang guards ngayon ang ginagaya yung style niya, yung extra effort sa rebounds, yung selfless playmaking at yung pagiging clutch kahit hindi top option. Dahil dito, parang naging simbolo siya ng mensahe na hindi kailangan maging superstar scorer para maging superstar player. Mga pre, si Scottie Thompson ang patunay na kahit maliit ka sa papel, basta't malaki ang puso mo, kaya mong maging MVP. Ano sa tingin nyo? Siya na ba ang greatest Ginebra guard of all time? O may hahamon pa sa kanya sa future? Comment down below ang thoughts nyo. Don't forget to like, share, and subscribe para sa iba pang basketball and sports na siguradong magpapa-NSD sa puso ninyo. Maraming salamat, mga pre.